Yes po, Sir Director, ano, itinaas po ng O C D N D R R M C ang Blue Alert po para sa Traslacion twenty twenty-four. Simula po ito nung Linggo, January seven. Ano po ba ibig sabihin nito at ano-ano yung mga naging paghahanda nyo rin po?
Opo, ma'am. Um, gusto ko lang pong i-assure yung madla, no, that this is nothing to worry about. Ito lang po ay internal na proseso ng uh, Emergency Operations Center natin at ng buong N D R M O C para lang po mas mapaigting yung uh, pagmomonitor natin at koordinasyon, no? At uh, wherein yun pong mga relevant na mga ahensya at saka mga uh, particularly yung mga uniform services are uh, uh, augmenting po, dinad- uh, yun, tumutulong po sila doon sa ating N D R M O C, uh, which are also manned by uh, personnel po from the Office of Civil Defense. Po, ang gusto lang pong uh, gawin nito, ma'am, ay para po uh, mas maigting yung pagmamonitor natin at kung may kinakailangan pong may mga challenges po or may mga pangangailangan na dapat uh, solusyonan, uh, nandyan po ang lahat ng ahensya ng uh, na miyembro po ng N D R M O C. Ito po ay labing uh, uh, apat na lima uh, ng mga miyembro po ito, iba't ibang ahensya po ng gobyerno, yung uniformed services po from the A F P, the P N P, the Philippine Coast Guard, and the Bureau of Fire Protection.
Mm.
Nandyan din po ang ating mga kaibigan sa private sector, sa academe, uh, yung mga C S O.
Mm.
So, in other words, ma'am, this is a collaborative effort para po mapanatili natin. This is our share also, no? Uh, na para mapanatiling uh, ligtas at uh, makabuluhan and successful po yung uh, Traslacion twenty twenty-four.